Okay, let's go.
Ayun, good morning. Isang mapagpalang araw naman nga po pala sa inyong lahat at meron na naman nga po pala akong mala adventure na pupuntahan at pupunta nga po pala akong mga time na yan sa falls, yung sa Panicuason. Tara, let's go, samahan nyo ako para makapunta nga doon sa falls na yun at ang tagal-tagal ko nang hindi nakakapunta doon. Yun, tara, excited na naman kong mga time nito. Yeah, hey! <laughs> Yan. At mag-isa lang nga po pala ako nagbiyahe niyan at hiniram ko na naman nga po pala yung motor ng aking kapatid. <laughs> Panay talaga ko hiram ng motor. <laughs> Walang service. <laughs> Yan, at dumaan na nga po pala ako dito sa sentro ng Naga City. Siyempre dapat dadaan kayo ng sentro at ituturo ko nga po pala sa inyo yung daan sa mga hindi pa nakakalam. At nandito na rin nga po pala ako sa San Francisco ng simbahan at dadaanan nyo nga po pala tong E-Mall, yung dating mall dito, yung unang mall na malaki dito noon. Yon, tara, let's go. At dadaan rin nga po pala ako niyan sa San Felipe. Yon. Yon, at dinaanan ko na rin nga po pala tong Francia. Yon. At dire-diretso lang nga po pala, wala kayong lilikuan dyan at makikita na nga tong crossing na to. Yon, dire-diretso lang kayo, nakikita nyo yung simbahan ng San Felipe, diretso lang po ah. Yon. At huwag kayong dadaan dyan sa San Felipe. <laughs> Dapat diretso lang. Yon. At tara, let's go. Ito na. Yehey! At napakaganda nga po pala ng biyahe dito at wala nga po palang traffic. At ang ganda ng daan, walang lubak, walang ano. Yon, sa mga gustong pumunta nga po pala, yon, napakaganda ng biyahe dito. Hindi ka magsisisi talaga. Yon. At napakalamig nga po pala ng klima dito yung papunta. At nandito na nga po pala ako sa arko ng Panicuason. Yon. At iba nga po pala yung ano, dahil nga po pala yung sa taas at ibaba, iba yung ano, dito sa taas yung malamig nga po pala yung ano, yung klima ng hangin, yon. At medyo nga nilalamig na kung mga time na yan, no? Kasi papaakyat kami ng ano eh. Papaakyat nga po pala ako ng bundok. Yon, dun sa falls ng Panicuason. Tara, let's go. At nandito na nga po pala ako at malapit na malapit na. Yo. <laughs> Natatandaan ko na nga to. <laughs> Yung dati kasi pumupunta talaga kami dito, yung mga college pa kami, yun. Magkasama ko rin yung mga classmate ko nga pala. Yon, at nakita ko na at natatandaan ko na nga itong papasok na to. Yon, at malapit na nga. Yon, excited na excited na naman ko mapunta doon sa falls na yon. At nandito na nga ako sa Camp Maria Aurora. Yon, at ito na nga yun. At dito, kakanan nga po pala kayo dito. At mga time na nga po pala, may nakasabay na nga po pala ako, yung mag-girlfriend.
Magkasintahan nga po pala. Yun, kaso nga pala, yung pagpunta nga pala namin dyan, medyo nga minalas kami mga time na yan eh. Kasi nga pala, sarado nga po pala yung papunta ng falls. At buti nga nakasabay ko sila at meron nga daw silang pupuntahan. Doon na lang nga daw sa Padre Pio, tara. At sabi ko nga po pala, maganda doon. Sige, doon na rin nga pala ako magbablog. Yon. At buti na lang nga pala yan, nandyan silang dalawa kasi sila ang nakakaalam dyan. At hindi ko nga po pala alam ang papunta dyan kay Padre Pio. Medyo nga may distansya pa pag papasok dyan. Yon. At mga time na nga po pala niyan at nandito na ata yung papunta kay Padre Pio. Buti na lang nakasabay ko silang dalawa. Yon, thank you sa inyo ate kuya. Yon. At mga time na nga po pala niyan, meron na rin na nga po palang nagsipagdating yun. Mga iwan ko, magkakaibigan rin ata ito eh. Papasok rin sila sa Padre Pio. Nag-commute lang ata sila at naglalakad lang sila eh. Yun, at nandito na nga po pala yung Padre Pio at nabasa ko na nga si Padre Pio. At napakaganda nga po pala dito sa Padre Pio. Nakakapag-relax talaga at sarap ng simoy ng hangin. Fresh na fresh nga po pala talaga. Yun. At <laughs> si Kuya pa naman, pinalakad yung <laughs> girlfriend niya. Layo pa nilakad. <laughs> Sabi ni ate, lagot daw siya. <laughs> Maya. Excited na excited na si Kuya. Iniwan na yung girlfriend niya. Yun. At chill na chill nga po pala yun. At ipapakita ko rin nga po pala sa inyo yung mga entrance na dapat yung entrancean dito kay Padre Pio. Yung mga pwede nyong bayaran. Yun. At mura rin nga po pala yung mga entrance yun.
Sana all.
Tignan nyo na lang nga po pala. At nag-entrance nga po pala ako is 20 pesos lang at 5 pesos lang nga po pala kasi motor lang yung dala ko yun. Napakaganda dito. Sulit na sulit rin nga po pala yung pagpunta mo dito eh. Pag kayo pupunta or sino man o mga ano mo, family yun. Salamat nga po pala dyan kay kuya at kay ate. Yung mga family nyo, yun, mga friends yun. At relax na relax nga. At syempre nga po pala, magpapasalamat nga po pala tayo kay Saint Padre Pio. Hindi lang yung lugar ang pupuntahan. Siyempre dapat magdasal rin tayo sa kanya. Yun. At nagpapasalamat ko sa kanya na nakarating ako dito. Yun. At nakarating ako sa kanya. Yun. Ang ganda talaga ng ano dito, area. Yun. Siguro ang sarap dito pag may tent ka eh. Tapos may duyan. Yun. <laughs> Chill na chill. <laughs> Yun. <laughs> Relax na relax dito kay Padre Pio ah. Siguro mga time na yan, mga ano na eh. Mga 9 PM na yung mga oras na yan. Tara, let's go. At libutin ko na atong Padre Pio na to. At napaka-fresh talaga yung area to. Yun. At meron din nga po pala nangangasiwa dito kay Padre Pio. Yun. Yun. At nakita ko na nga po pala yung ano, yung agos ng tubig. Yun. Talagang kahit malayo ka, maririnig mo yung agos ng tubig eh. Yun. At doon nga po pala kami sa dulo maliligo. Siguro ang lamig ng tubig. <laughs> Yeah.
Tara, let's <laughs> medyo malayo yung nilakad ko pero okay lang. At safe naman nga po pala yung mga motor nyo doon or sasakyan. At dahil nga may nagbabantay, mabantay naman ang mga ano nyo, motor. Yon, kaya safe na safe na kapag pumunta kayo dito, may dala kayong service, safe naman at may nagbabantay rin nga po pala. Yon, at yun, kaya shout out na rin doon kay Kuya. Yon, sila yung mga nagbabantay dito kay Padre Pio eh. Yon, ang ganda talaga ng tubig dito. At, the best. Pero sobrang lamig. Kahit nga alak lublob mo dyan, lalamig talaga eh. <laughs> Yun talaga, agos pa lang talaga ng tubig, swabe na. <laughs> Astig, pero nilalamig ko mga time na yan. At pero maliligo ako kasi may mga liligo rin mga <laughs> chika babes. <laughs> Basta talaga chika babes si ta'ttotz talaga. <laughs> Tara at maliligo rin ako mga time na yan. Yan, at ganda ng lugar na to. Yun. Relax na relax talaga dito kay Padre Pio. Yun. At mga time nga po pala yan, kami-kami pa lang yung mga nandyan at wala pa masyadong tao. Yun, at hindi mawawala yung baon ko. Tantadadan tadan.
Sana all.
<laughs> Ito nga po pala yung baon ko. <laughs> At syempre kailangan, ano, kahit short budget naman talaga ko, pero talaga nagbaon ako yun. <laughs> May sabaw na itlog yun at mayroong tuyo. <laughs> Astig, okay na yan. At least ano na, <laughs> bumili rin pala ako ng alak kasi ano, para pampano sa lamig at yon. At kumain na nga ako mga time na yan. Sabi ko, gusto kong bago uminom dapat ano, meron laman yung tiyan. <laughs> At maliligo na rin nga po pala ako mga time na yan kasi nakita ko na nagsipagliguan yung mga chika babes. <laughs> Talaga talaga si ta'ttotz talaga. Oh.
Okay, let's go.
Mag-isa lang nga po pala talaga ako. <laughs> Walang dayaan to ah. <laughs> Huwag mong dayain sarili mo ah. <laughs> Yun, talagang sobrang talagang lamig ng tubig dyan. Talagang ano, gusto ko talagang minom na muna, magpainit muna ng katawan eh. <laughs> Kasi yung tubig dyan galing pala lang ng Mount Isarog yun. Doon sa pupuntahan nga po pala namin sa ng falls. Pero ito, nasa baba na nga po pala ito. Yun, ang lamig ng tubig dito kahit yung inumin mo. Kahit hindi ka na magdala ng yelo eh. Ang lamig-lamig ng tubig dito eh. Yun, at naligo na nga tong dogong na to. <laughs> Yun, sobrang lamig talaga. Parang may ice challenge lang talaga. <laughs> Hindi na ako lumublob yung ano eh. Buti na lang may chicks po, napaligo. <laughs> Yun, at nandun nga po pala yung mga magkakaibigan. Yan. Nakakamiss rin na talaga yung ano, samahan ng ano, yung batch college, tapos batch ng high school, yun. At sama-sama talaga yun. Relax na relax nga po pala dito. Kung gusto nyo nga po pala pumunta dito, tara, puntahan nyo na to yung Padre Pio sa Panicuason nga lang pala to. Yun. Yun, chill na chill nga ito ngayon. At <laughs> nag-picture-picture na rin nga pala yun sila madam. <laughs> At may nagsipagdating na nga po pala yung mga UNC ata yun eh. Naka ano pa, yung uniforme pa. Yun, at mga time na nga po pala yun, pauwi na rin nga po pala ako. Yun, thank you nga po pala dito kay Kuya. At hindi na nga po pala ako pinabayad ng cottage. Yun. <laughs> Thank you very much, Kuya. Yun, shout out na rin. At dan sa cute na anak mo. Yun, bye-bye. Yeah, hey. Sa mga bibili ng buko, meron buko po pala dyan. Kahit hindi na nga po pala kayo magdala ng Ano, mga ano, at meron din nga po pala dito mga tindahan. Yung tindahan nga po pala yan ni Kuya, yun. Yun, paalis na nga tong dugong na to. <laughs> Ayos. So, sulit na sulit ang pagpunta ko kay Padre Pio. Buti na lang dito ako napunta yun. At huwag na nga po pala kayo dumala ng mga inumin. At meron din nga po pala mabibiling mga inumin dito kay Padre Pio. Para bago kayo lumublob, <laughs> mainit yung katawan nyo. Yun. <laughs> Yan, nagpapasalamat ako kay Padre Pio. Nakarating ako dito. At buti na lang nga po pala nakita ko yung mag-girlfriend, yun. At silang nakapagdala dito. At medyo nga may distansya nga po pala. Shout out na rin nga po pala dito kay Juan Villanueva de los Santos. Yun. At dito nga pala kay Brad King, ha, Valdez. Yun. Shout out na rin nga to sa mga kaibigan kong ito. Thank you for watching.